Relax ka lang. May bata pa ba din sa loob?
Isa po.
Pwede niyo siyang ilayo?
Naligo daw.
<clears throat> Para hindi maanuhan yung bata. Huwag kang mumulat hanggat di ko sinasabi. Sa pangalan ni Jesus na buhay, in nomine Patri et Filio Spiritus Sancto. Diyos na kagilagilalas, kabagsik-bagsik, hari ng mga hari, Panginoon ng mga Panginoon. Diyos na pumupugot ng ulo ng kapwa, Diyos, Diyos na kinatakutan ng Lucifer at ng Santong Impyerno. Sino man ang namiminsala sa babaeng ito, tinatawagan kita sa pangalan ni Jesus sa Dubare May Salva. Ikaw na yan?
Pasulat nga ako ng ano, buong pangalan nito saka birthday.
Ha? Ikaw na yan? Sagot! Ikaw na yan?
Iiyak.
Hmm. Ikaw na yan?
Video ano. Video ano.
Pakialalay nga po dito.
Iiyak.
Ikaw na yan? Ha? Ikaw na yan? Ikaw na yan? Ha? Ikaw na yan? Ikaw na yan? Ha? Sagot!
Ito ko lang.
Ano kasalanan sa'yo nito? Ano kasalanan sa'yo? Ano kasalanan sa'yo? Ah, kanina tinatawanan mo ako sa video call ah. Ano kasalanan sa'yo? Ah, ngayon ka tumawa. Nakaharap mo ako. Oh, ngayon ka tumawa.
Ano?
Ngayon ka tumawa, nakaharap ako.
Ano ka ngayon? <laughs>
Ah.
Ano ka ngayon?
Lalayas ka dyan. Ha? Lalayas ka. Lalayas ka. Sagot! Layo mo. Tol, doon mo ano yung bata.
Saan po? Dito po.
Sagot! Sagot! Titigilan mo to. Titigilan mo?
Okay, ha?
Ha?
Okay, ha?
Titigilan mo? Ha? Titigilan mo?
Kaya tapang pala na yan kanina eh.
Oh, tapang.
Tawa lang yan, tawa lang eh.
Yeah.
Titigilan mo to.
Patay ka ngayon.
Titigilan mo. Oh.
Sunog ka dyan ngayon.
Titigilan mo. Ay, di ba din yan, oh.
<laughs>
Mga kagimat.
Oh. Kapilya, hindi ba din yan, oh. Titigilan mo to. Ha? Titigilan mo. Ay, hindi kita titigilan. Titigilan mo to? Ha? Titigilan mo? Ha? Ay, oh, sige. Ano? Anong uri ka? Anong uri ka? Tao ka o elemento? Sumagot ka para tigilan kita. Sagot!
Ah, ano ka? Tao, elemento? Ah. Mahihirapan ka. Ano uri ka? Tao, elemento?
Aba.
Aba.
Aba, tinawanan na si Tito ah.
Aba.
Yari ka sa akin. Sige, tawa. Okay. Tawa.
Ano?
Oh.
Ano?
Sige. Tatawa ka?
Tawa ka?
Tatawa ka?
Natawa ka?
Ha?
Ha?
Kaya mo ako? Ha?
Diyan mo na sa baba, diyan mo na.
Kaya mo ako?
Diyan mo na at baka malulog sa upuan.
Ha? Kaya mo ako? Ha?
Alalayan mo lang. Ano?
Kaya mo ako?
Tawa ka ha? Tawa pa.
Tatawa ka ha?
Ha? Kaya mo ako?
Ayoko na!
Ha?
Tatawa ka ha?
Kaya mo ako? Kaya mo? Ha? Kaya mo ako?
Patay mo na tol.
Ha? Tatawa ka pa ha?
Ano, ano, oh, aba.
Hmm.
Ano?
Sige. Tatawa. Ano, ulit ka pa? Ha? Uulit ka pa? Ha? Ulit ka pa? Uulit ka pa? Ha? Ano? Uulit ka pa? Ha? Sagot, uulit ka pa? Oh. Makastigo ka, tatawa ka eh.
Ano?
Tawa ka pa eh.
Ano?
Hindi na po!
Ano uli ka? Ano uri? Tao, elemento? Ah, elemento, tao ka. Sagot! Ah! Ano uri ka? Ah! Hindi mo alam! Ah! Hindi mo alam!
Sinungaling ka?
Pahihirapan kita. Oh, sige.
Bala dyan eh.
Oh.
Hindi mo alam?
Hindi mo sasabihin?
Alam mo eh.
Hindi mo sasabihin. Ano ka?
Ha?
Hindi na daw alam eh.
Espiritu o elemento? Sagot! Ay, baka hindi kita babaano dyan.
Karga.
Hmm. Sige.
Ay, gusto lumaban.
Oh.
Ayoko na po.
Ayaw mo na. Ayaw mo na. Lalayas ka dito.
Opo.
Lalayas ka. Ha?
Tito.
Tinatawanan mo ko eh.
Hindi.
Pare, tanong mo sa kung nasan yung puting bato. Tsaka yung libro.
Nasaan ang puting bato? Ikaw may hawak nun?
Hindi.
Ha? Sino may hawak? Sino may hawak?
Tsaka libro.
Ha? Sagot! Sino may hawak? Sino may hawak? Sino may hawak? Sino may hawak nun? Sino may hawak nun?
Hindi ko alam.
Ha? Sino may hawak nun?
Matigas. Matigas.
Hindi ko alam.
Hindi mo aminin. Sige, pagpahirapan tayong dalawa.
Ang sakit!
Oh. Magpapahirapan tayo.
Ayoko na!
Ano, uulit ka ba?
Hindi na!
Sigurado ka?
Opo!
Sigurado ka?
Opo!
Lalayas ka sa bahay na to ha?
Opo!
Pare, kailangan namin yung puting bato.
Yung libro.
Bato tsaka yung libro.
Sino may hawak nun?
Hindi, hindi. Yung sa lolo pa namin ang may-ari
Para po sa mga galing na chapel.
Ah, sino may hawak nun?
nun.
Ng puting librong yan.
Tapos yung si Tito Philip, Tito Philip.
Kasi yung aking isang kapatid.
Sagot, sino may hawak nun? Ako.
Nasa may nilagay?
Nasaan? Sagot!
Ah, sa bahay!
Nasaan? Sagot!
Ah, sa bahay namin!
Saan bahay?
Ah, sa kwarto!
Saan doon banda?
Ah, sa cabinet!
Oh, kuha, kuha nyo.
Cabinet. Kuha nyo. Kuha nyo po.
Saan yung kwarto?
Ah!
Paano mo, paano mo kukuha?
Nasa Nagcarlan pa.
Ah, Nagcarlan.
Ah!
O, sige, nandun ka.
Ah!
Nasa cabinet daw po.
Nandun, sigurado ka.
Ah!
O, sige.
Ah!
Ano pa? May kailangan pa kayo?
Yung libro po, yung libro.
Yung libro.
Tsaka si Tito Philip, Tito Philip.
Yung libro.
Yung kapatid ko,
Bitawan mo. Aabutin mo ako?
Hindi!
Kakalmutin mo ako?
Ah, hindi!
Ha?
Hindi!
Hindi mo ako kaya.
Ah!
meron, meron pang nag-aano dito. Ito yung nagpapagawa. Ito yung nagpapagawa.
Tol. Tol.
Taga saan ka?
Balang.
Ah!
Taga saan ka?
Ah!
Ah, taga
Mga nalimot ko.
Ah!
saan ka?
Nagkaroon.
Saan ka banda doon?
Nagcarlan.
Tikbalang.
Saan ka banda sa Nagcarlan?
Nagcarlan.
Saan ka banda ron?
Santa Lucia.
Santa Lucia.
Santa Lucia.
Ano pangalan mo?
Santa Lucia.
Pangalan. Pangalan po. Ano pong pangalan?
Nakalive kami.
Ayoko na po.
Hindi, hindi naman po ito may C C T V.
Ano pangalan mo? Ano pangalan mo?
Arwena.
Tao.
Yun na nga po.
Tao.
Ang laki.
Yun na nga po yung
O, titigil ka?
Paano makukuha yung libro?
Ah!
Ha?
Tao.
Ilapag po namin.
Paano makukuha yung libro?
Tao, tao, tao.
Ayaw po ibigay ng kuya.
Yung libro nasaan?
May elemento pa eh.
Ah, nagkasama niya.
May elemento po kasama.
Magkasama daw.
May elementong kasama.
Magkasama sa cabinet yon.
Ah!
Saan banda yon doon nakalagay?
Nasa baba.
Sa baba.
Nasa baba, di na po pinapakita.
Tapos yung kapatid ko, yung asawa nito, yung asawa nito, kapatid ko.
Tao at elemento, tol.
Sige.
Tao at elemento.
Pinapagamot kaya yung totoong kaluluwa po naka, naka ano sa bote.
Ah, nakakulong.
Nakakulong sa bote.
O, pakawalan mo yan bago kita bitawan. Pakawalan mo yan.
Hindi po yun, hindi po yun.
Ah, hindi ko alam.
Hindi po siya yun, yung manggagamot po.
Yung isa pa, mismo manggagamot.
Hindi ako yan.
Na ano sa manggagamot niya po.
Yung ma-
Nagpaparusahan ko na kayo parehas.
Ano para po
may manggagamot
Para po
mabuhay.
niya doon sa may Dolores.
ano,
Pilitan natin ha.
nakakapero.
A-adjust kayo konti.
Ah.
Sa pangalan ni Jesus na buhay. Diyos Pagilani Gilanis, kabagsik-bagsik, Hari ng mga hari, Panginoon ng mga Panginoon, Diyos na pumupugot sa ulo ng kapwa Diyos.
Kuya, layo nga konti.
Patay ka na yun. Hmm. Hmm.
Dami, dami.
Ano?
Hindi, bibili tayo. Bibili tayo ng
Ay, bibiling candy, ice cream.
ice cream.
Ano pangalan nito?
Bibili tayo ng ice cream.
April May.
Evelyn May.
Evelyn.